Hello guys! Yung aking tira na tinadtad ko, na pinalagay ko sa mga puno, gagamitin ko siya. Gagawin ko siyang iano doon sa mga ilalim ng bakod para hindi makapasok yung manok. Yun na lang gagawin kong idea. Kasi ayaw ano ng may-ari eh. Ayaw ikulong. Eh nakaka-high blood. Pag nakikita ko yung aking ano, yung aking tanim na kinalkal.
Umangat, umangat dito eh. Nagpilit. Nagpilit pumasok.
Okay guys, dapat hapon na naman. Madilim, kasi nga umulan. Makulimlim. Umulan kanina kaya huminto muna ako. Hindi pa lang naman matagal umulan. Ngayon-ngayon lang. Pinagtakpan ko na guys yung ano, mga pinagano ng mga kinalkalan ng manok. Hindi ko na lang binidyohan kasi habang umuulan, ginagawa ko eh. Eh, mababasa yung cellphone ko. Cellphone lang naman yung aking camera eh. Okay guys, ayan. Yung aking nilagyan sa ilalim. Kasi dyan sila dumadaan sa mga awang. Maliliit lang naman pero kayang lumusot yung manok, yung inahin. Kasi may mga sisiw yun eh. Ayan doon. Palibot yan hanggang doon. Dito sa harapan. Dito sa harapan yan eh, hanggang doon. Kasi yun yung kanilang ano eh, bah- bahay eh. Kaya malamang dito yung pupunta lagi. O, lalo na sa umaga. Lalo na sa umaga, yan yung ano nila. Kaya tuloy, pag humahangin ng malakas, yung aking mga kamuting kahoy natutumba. Bakit? Kasi yung gamot nila, yung ugat nila, hindi gamot, wala yun yung gamot eh. Yung ugat nila, ikalkal na. Siyempre, pag hinangin ng malakas, tutumba katulad nito. Ayan, natumba na yan eh. Daan ko yan dyan, eh, daan. Yan, tumba na yan, oh. Kasi nga sa lakas ng hangin, natutumba na. Kasi nga wala na makapitan kasi yung mga yung, yung ugat nila, natanggal na sa kakakalkal.
Kaya sabi ko sa may-ari kanina, dumating kasi iniintay ko, inaantay ko. Sabi ko, ako na nag-adjust sa manok mo. Ayaw mo ka, ka, ayaw mo ka ako ikulong eh. Kaya nilagyan ko na. Kasi daw yung manok nila, may kumakain. Hindi, hindi malaman kung ano, kung pusa o yung, yung may tawag sa amin dito, garong. Yung malalaking pusa sa gubat. Yung ganyan. Kumakain ng mga manok. Yan. Kaya ganun. Kaya ginagawa daw niya, pinakakawalan niya kasi nga kinakain daw doon sa kulungan. Natitira daw kalahati, o kaya yung laman loob lang kinakain, sabi. Sabi niya. Kaya ganun. Okay guys, makulimlim na. Uuwi na ako. Kasi baka maabutan na naman ako ng ulan. Makapal na naman yung ulap eh, baka umulan eh. Kasi dito umuulan, umaaraw, umuulan, umaaraw. Okay guys, nagdito na lang tayo. Yung aking ano, yung aking upo, wala nang bunga eh. Pinamitas ko na nung nakaraang araw. At saka ibininta ko lahat. Eh, ang yung maliliit, eh, uulamin ko sana, gugulayin. Hindi, may bumili eh. Di, sige, bininta ko na rin. Wala na, mayroon pang maliliit eh, na bunga. Ayan, namumulaklak eh. Ayan. Namumulaklak siya guys. Yan pa oh. Bunga yan, bulaklak pa lang. Katulad din dito sa kabila, ayan. Ayan oh. Yung bulaklak na yan oh. Bunga na yan pero bulaklak pa lang. Sige pa naman pamunga eh. Pero yung iba namamatay. Nabubulok. Yung ibang bunga nabubulok. Ito pa lang yung ano, itong natitira isang puno na medyo green pang dahon. Hindi katulad ng iba, ibang puno, medyo yellow na. Yellowish na ang kulay. Ibig sabihin nito, wala na to. Siguro malapit na. Kasi ano na to eh, gulang na eh, na upo. Nakailang pitas na ako ng bunga eh. Kaya parang ano na siya, pawala na. Okay guys, huwag niyo kalimutan ha, subscribe. Tsaka likes, pwede niyo i-share yung video ko para makilala ang buhay ni Waray. Huwag kayong sasawa guys ha, huwag, huwag niyo akong bibitawan. Kasi yung iba nag-unsubscribe. <laughs> Iniiwan ako. Okay. Huwag kayong, huwag niyo akong iiwanan ha. Kasi daming lamok. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Dito ko lang tatapusin yung aking munting uh, vlog-vlogan, yung aking munting video. Okay guys, yung nakarang araw, kaya hindi ako nakakapag-upload kasi nga may linakad ako. May meron akong grupo nilakad, yung ex-O F W. Nakisali ako. Nakisali. Nagpunta kami sa ano, sa ibang lugar sa Leyte.
Okay, yung pinakita ko sa inyo guys, yung in-upload ko, yun yun, galing kami sa Leyte noon. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!